KaKetchup. Sensya na po. At uh, wala tayong pambayad ulit ng KineMaster. <laughs> Ang ating video editing app, uh, it is better to make a live uh, uh, case study. Okay? Uh, pag-usapan po natin itong uh, counter affidavit. No? Uh, ito pong counter affidavit, ginagawa po ito nung mga sinampahan ng reklamo, uh, tumanggap ng uh, subpoena, at uh, inuutusan ng piskal na mag-execute o gumawa ng uh, counter affidavit o sa Tagalog ay uh, kontra sinumpaang salaysay. Okay, no? Ngayon ganito mga kaketchup, bago tayo uh, pumalaot <laughs> sa malawak na usapin ng uh, ating case study, particular na itong ating uh, topic ngayon, no? Na dapat nyong malaman itong counter affidavit. Disclaimer muna tayo. <clears throat> Hindi po ako abogado. Isa po lamang akong retiradong pulis at uh, may kaunting alam lang po sa investigation at nakaranas din naman po na uh, magpasa ng mga ebidensya at uh, manumpa sa harapan ng korte, no? <laughs> At kung meron po kayong mga suliraning uh, legal, punta po kayo mismo doon sa abogado. Mas makakatulong po yon kesa po sa akin. Ang akin lang pong uh, inilalapit po sa inyo ay uh, yung akin pong mga karanasan, no? May nakita kasi akong uh, counter affidavit na sila na lang mismo gumagawa, sulat kamay, no? Ang tanong, yung sulat kamay ba ng, ng isang uh, uh, nagpa, yung inutusan na mag-execute ng counter affidavit o sinumpaang salaysay ay uh, tinatanggap yung mismong sulat kamay, ano? Actually, mga kaketchup, tinatanggap naman po yan ng piskal. Kasi dun mo rin naman yan susumpaan eh, ang counter affidavit mo sa harapan mismo ng uh, piskal. Uh, may nakita kasi ako, sulat kamay eh. Pero nung binasa ko yung uh, sulat kamay nagawa ng uh, isa nating uh, kaketchup, hindi ko mabasa. Kaya nga po sabi ko nga dapat talaga uh, punta po kayo sa P A O. Pag nakatanggap po kayo ng subpoena, no? At inuutusan kayo ng uh, piskal na gumawa ng counter affidavit, diretso na po kayo dun sa P A O. No, sasabihin lang naman sa inyo ng P A O, sige, gumawa ka ng salaysay. Pag nagawa mo na yung salaysay mo, pumunta ka sa akin, gagawa tayo ng iyong counter affidavit. Yun po yun, mga kaketchup. At wag po kayong gagawa kaagad ng basta-basta sinumpaang salaysay na hindi nyo pinabasa, Kung may kaibigan kayong investigador, puntahan niyo po yung investigador, gawin po, tutulungan po kayo nun. Kasi hindi lang naman po siya, ano eh, hindi lang naman po siya gumagawa ng ano eh, sinumpa ang salaysay nung uh, nagsasampa ng kaso. May mga investigador po, marunong din naman po silang gumawa ng uh, kontra sinumpa ang salaysay o yung counter affidavit. Kasi nabasa ko yung uh, sinumpa ang salaysay, no, yung counter yung counter affidavit nung ano nung nung uh, nag-execute ng uh, counter affidavit. Nako, malulungkot kayo. Eh hindi po niya nabigyan ng sustansya. Kasi alam nyo, yung sabihin hindi po totoo yan, papatunayan nyo pa. Isipin nyo, nakalagay dun sa counter affidavit. Ah, hindi po yan totoo. Tapos nakalagay ka agad sa pinakababa, ah. Ah, kaya po dapat i-dismiss. Ano yun? Dapat po bibigyan nyo ng sustansya. Kung kasinungalingan yung isinampang demanda laban sa inyo, no? Bigyan nyo po ng valid ground. Ah, bigyan nyo po ng, uh, ng maayos na dahilan bakit po ito kailangang i-dismiss, no? At pwede din po kung kasinungalingan din lang yung uh, uh, demanda na isinampalaban sa inyo, pwede rin po na ipa-dismiss o kaya ilagay din po doon na kailangan ding sampahan ng perjury case yung nagdemanda sa inyo. Yan po yan. Kaya po uh, yung mga gumagawa po ng affidavit basta-basta kung sino-sino na lang. Ano. May nakita kasi ako eh. Uh, tinanong ko nga, sabi ko, sino ba itong uh, gumawa ng affidavit mo? Eh, ang sabi, uh, pinagawa lang daw po doon sa medyo nakakaalam. Eh, ako nga po eh, matagal na akong investigador eh. Eh, binabasa ko maigi ano po yung mga depensa o yung kontra salaysay na ilalagay. Eh, tinitingnan ko po doon, oo nga, pinapadismiss nyo. Pero, hindi nyo naman tinutulan yung mga, mga ebidensyang isinumite nung nagsampa ng demanda. No? Eh, ano ibig sabihin nun? Eh, di, ina-admit nyo. Ina-admit nyo na yung mga isinampang, yung mga, mga, mga ebidensya nga uh, isinumite ng nagdemanda sa inyo, eh, totoo. Mag-focus po kayo doon sa mga ebidensyang isinumite. Kasi po, kung hindi nyo rin lang naman yun masasagot, abay, eh, maamin po kayo doon sa inyong kontra sinumpaang salaysay na ah, totoo yung mga ebidensyang uh, inyong uh, ano, uh, isinampa laban sa inyo. Eh, kung video, video, isipin ninyo ang uh, katuwiran ng isa. Ah, hindi daw siya ang sumira ng bahay. Eh, Paano mo ba naman mabubuhat yung jackhammer, lalo na sa edad mo? Liebo sesenta ka na, babae ka pa, di ba? Oo. Oo nga, hindi nga ikaw yung sumira. Pero, nag-utos ka. Oo. Yung isa naman, ang sabi, ah, wala daw criminal case. Doon sa counter affidavit, ah. Wala daw criminal case, meron lang daw civil negligence. Ano yun? Eh, ang, ang idinimanda, yung, yung isinampang kaso sa inyo, criminal case. Damage to property or malicious mischief. Eh, sinasabi nyo lang, dinideny nyo lang dun sa inyong sinumpaang salay, kontra sinumpaang salaysay na hindi totoo. Pero hindi ninyo pinasinungalingan yung uh, ebidensyang uh, isinumite nung nagdidemanda sa inyo. Kaya very risky po yan. O ibig sabihin pala, yung isinumiting uh, uh, ebidensya nung nagdemanda sa inyo, eh, wala kayong tutol doon. Pero ang utos nyo lang doon sa kontra-demanda ni, sa, sa counter affidavit ninyo, eh, uh, lack of probable cause. Tapos nakalagay doon, kailangang i-dismiss. You cannot convince the prosecutor na nagkakandak ng evaluation and investigation doon po sa isinampang kaso laban sa inyo. Remember na yung prosecutor, hindi nyo po yan abogado. Yung mga nag-e-execute ng uh, counter affidavit, hindi nyo po yan abogado. Ang abogado nyo po, ha, kung kayo po ay uh, mahirap, walang trabaho, no, ay ang P A O. Pero kung kayo ay uh, may pera din lang naman, may pambayad kayo ng uh, acceptance fee, ha, appearance fee, talent fee. Yung talent fee yung gumagawa ng papeles, yung sasagot yung abogado ninyo, may bayad kasi lahat yan eh. Punta kayo dun sa aking ano, sa aking uh, isang uh, case study. Uh, ang title nun eh, magkano ba ang bayad sa isang abogado? Ando dun lahat ng gagastusin ninyo. Ngayon, kung mayaman kayo, no, may pera kayo, kumuha kayo ng abogado para magabayan po kayo. Maayos ang inyong depensa. Kayo po yung dumidepensa. Kung mahirap naman kayo, punta kayo sa P A O, ulitin ko, sasabihin sa inyo ng P A O. Teka po, ubo lang ako ha. <coughs> Sasabihin sa inyo ng P A O. Ah, kayo po yung nakademanda, pinagsusumite po kayo ng, ano, ng counter affidavit. O sige po, gumawa po kayo ng inyong salaysay. Pagkatapos nyo pong gumawa, dalhin nyo po sa akin. Aayusin po natin at gagawan, gagawin po nating formal yung inyong counter affidavit. O. Yan po yan. Kaya pupunta kayo sa P A O para maalalayan kayo.
Kasi napakahirap po na basta nyo na lang sasagutin na hindi kayo nagabayan ng isang abogado. No? Pwedeng sulat kamay. Basta yung susulat na, yung sulat kamay, eh, readable. Hindi naman yung uh, parang kinahig na manok. Kagaya ko po, pag sumulat, kasi at my age, medyo ano na rin yung mata ko, nag-iiba na rin pala yung stroke ng aking uh, sulat. Eh, hindi na po kasi ako masyado nagsususulat. Nag-iba yung mata ko, kaya doon na lang ako sumusulat doon sa aking uh, cellphone. Eh, nung sumulat po ako, iba na sulat ko eh. Iba na yung stroke. Mahirap na rin intindihin at basahin. Oh. Kaya kung gusto nyo pong ano, tumu- magpatulong kayo sa inyong anak, lalo na kung maganda ang handwriting, readable, pasulat po ninyo. Kasi yan ang sasabihin ng P A O sa inyo eh. Ah, gumawa, gumawa ka ng iyong salaysay. Tapos niya, pagkagawa mo, punta ka sa akin. Gagawa tayo ng affidavit. Itatransfer po yan ng inyong P A O doon po sa computer, ipiprint yan. Tapos po niyan, pag na-print niya, sasabihin sa inyo ng P A O, sige, pumunta ka na doon sa next hearing, na ipapatawag ka, pumunta ka doon sa iyong, sa prosecutor. Panunumpaan mo yan sa harapan ng prosecutor. Hindi pa kailangan ng abogado dyan pag sinumite mo yung iyong counter affidavit. Pero kung may pera ka naman, no, marami kang pambayad ng appearance fee. Magkano na ba appearance fee ngayon? five thousand to ten thousand yata ang appearance fee. Magdala ka ng abogado kung marami kang pera. May pambayad ka, ma makapal ang bulsa mo, no? Uh, dalin mo yung ano, sama mo yung abogado mo, yung defense attorney mo, dalin mo doon. No? Uh, yung abogado na magsasalita, o oh, piskal, uh, I am the one uh, uh, representing uh, Mister Uh, Juan de la Cruz for uh, the crime of uh, damage to property that was uh, filed against uh, Mister Juan de la Cruz, my client. Oh, madali na, di ba? Eh, kung mahirap ka rin lang naman, huwag ka muna kumuha ng abogado. Hindi pa naman kailangan ng abogado sa P I o Preliminary Investigation. Hindi pa po kailangan. Kasi po, pag naipasa na po yan, yung counter affidavit nyo na yan, magkakaroon po ng validation. Lahat ng mga piskal na nakateam doon sa prosecutor na humahawak ng inyong kaso, ha? I-brainstorm po nila yan, pag-aaralan nila yan, iba-validate po nila yan. Tapos, doon na po yung outcome nun. Submitted. Tawag po dyan ay submitted. For what? For resolution. No? Pagka kinata- kinakitaan talaga na mayroong probable cause, ah, isasampa po yan doon sa korte. Ah, doon sa kasong uh, isinampa laban sa inyo kung damage to property. Pero, kung hindi naman po yan kinakitaan ng probable cause, agad-agad i-dismiss po yan.
I-dismiss po yan. Pwede rin po kayo mag-kontrademanda, no? Pwede po, sabihin nyo doon, eh, pawang kasinungalingan lang. Ito yung mga katunayan ko. Ito, lagyan nyo na sustansya. Hindi porke sasabihin nyo lang, hindi totoo, hindi na totoo. Patunayan nyo na yan ay hindi totoo. At ang nakalagay po doon, magsasampa din kami ng kasong perjury. Oh. Doon po sa counter affidavit, yan ang time po ninyo para po uh, masagot, sabihin ng katotohanan, pabulaanan, bigyan ng sustansya. At kung may, may kasinungalingan, yung nagsampa ng kaso sa inyo, aba, eh, uh, magsampa po kayo ng uh, kaso ng perjury, no? Sa tulong ng inyong abogado. Okay? At uh, ito pong uh, utos sa inyo ng ano, ito pong utos sa inyo ng uh, piskal, no, na mag-execute kayo ng uh, counter affidavit. Bahagi po yan ng due process na kailangan din pong mapakinggan ang inyong depensa. Ha? Lalo na't kung kayo po ay nasa tamang uh, posisyon, no? Lalo na't kung ang uh, isinampang kaso laban sa inyo ay may malisya, no? Intriga, no? Alam nyo, isa lang ang uh, kakitaan ng piskal dyan na malisyoso, kinakita niya. Malisyoso itong ano ah, isinampang kaso ah. Pero pasagutin ko muna yung ano, yung uh, yung idinimanda nitong uh, uh, complainant. Oh. Oh. Pero pag kinakitaan ng ano, ng malisya yan, dismiss ka agad yan, mga kaketchup. At ang nakakatakot pa niyan, eh, dun sa counter affidavit na i-execute ninyo, pwede kayong mag-request, mag-file. Ah, to file a case of perjury. Ano ba yung perjury? Pagsisinungaling, hindi totoo ang mga isinumiting ebidensya. No? Puro kasinungalingan at ang mga ebidensyang isinumite doon sa piskalya, no? Ay ah, kasinungalingan lamang. Oh. Kaya po, nakikiusap kami sa uh, piskal na humahawak ng kaso, natulungan kami sa pagsasampa naman ng kasong perjury. Oh. Yun po yan, mga kaketchup. Kaya po ang uh, natin dyan is ano, para po masabi na magkaroon, nagkaroon po talaga ng due process. Part po yan ng due process, mga kaketchup. Kasi may nakita akong mga ano eh, may mga nakita akong counter affidavit. Walang laman. Walang laman. Walang laman. Uh, patunay lang na yung uh, isinumiting uh, ebidensya nung nagsampa ng kaso laban sa kanya, uh, hindi niya kinontra o dinispute. Ibig sabihin, totoo yung mga isinumiting mga mga ebidensya.
Kasi hindi nyo binanggit yun eh. Yung naka-submit na, ano, na ebidensya sa prosecutor's office. Eh, hindi nyo naman pwedeng sasabihin lang naman sa piskal na ah, dapat po i-dismiss kasi lack of probable cause. Oh. Meron pa nga doon nakalagay ah, dinala sa akin ah. Yung hinihingi niya, yung prayer niya sa piskal, ah, kinaption. Inilagay doon sa counter affidavit. No? Nakalagay eh, five hundred thousand. Ah, nanghihingi daw yung complainant, yung nagsasampa ng kaso ng five hundred thousand base doon sa prayer o yung kahilingan nung nagsampa ng kaso. At yun daw po ay uh, pamemera o tinatawag nilang robbery extortion. Tingnan nyo yun. Oh. Papatunayan nyo po yun. Papatunayan ninyo. Paano po naging robbery extortion? Ano pong ebidensya nyo? Dinerekta po ba kayo na pagka po uh, hindi ibinigay yung halagang five hundred thousand ay uh, magsasampa ng kaso? Oh, yun dapat ganun. Eh hindi, kinuha nyo doon sa, kinuha nyo doon sa prayer. Tapos inilagay nyo doon sa counter affidavit. Sabi ko nga, sino kaya gumawa ng, uh, ng counter affidavit nito? Oh. Eh, ano po ba ang element ng uh, robbery extortion? Di po ba? Ah. Kaya po mag-ingat po kayo pag gagawa po kayo ng counter affidavit. Susulat nyo po ang inyong salaysay. Tapos po, dalhin nyo doon sa P A O. No? Babasahin ng P A O, aalalayan kayo. Kasi baka mamaya magulat kayo. No? Kasi kayo lang gumawa, dinala nyo kaagad sa prosecutor's office, susumpaan nyo yan. Kasi sasabihin ng piskal eh, o, okay na ba sa'yo itong sulat kamay mo na sagot dito sa ano, itong, itong counter affidavit mo? Opo, okay na po yan. Hindi mo ba kinonsulta yung abogado mo? Hindi na po kasi hindi naman totoo yung demanda laban sa amin. Oh. Ah, ganun ba? Sige, ito na talaga to. Opo. O, sinabihan kita ha, kumonsulta ka sa iyong abogado, kaya pumunta ka sa P A O ha. O nakahanda mo bang uh, panumpaan ito sa harapan ko bilang piskal na dumidinig na itong uh, preliminary investigation nyo? Opo. O sige, tumayo ka. Ah. Pag ginanon mo na yung kamay mo, nag-subscribe and sworn ka na, tapos na yan, official na yan. Ha? Ebidensya na yan. Ha? Jurat. Ang ibig po sabihin, yung, yung subscribe and sworn to before me, this uh, so and so, ganun. Yan po yung tinatawag na jurat. No? Eh, pag sinumpaan mo po yan, ebidensya na po yan. Yung sasabihin mo, gagamitin laban sa iyo. Kasi due process po eh. Kahit nga doon sa Miranda Doctrine, nandoon po yan eh. Kaya mag-iingat po kayo mga sinampahan ng kaso, pinasasagot, pinagsusumite ng counter affidavit.
Uh, kumonsulta po kayo sa inyong abogado para matulungan po kayo. At panghuli, kung talaga namang ginawa po ninyo, huwag nyo nang paratingin sa korte. No? Mag-ayos na lang kayo. Oh. Kausapin nyo yung piskal, piskal. <coughs> Piskal, ako po yung nakademanda dyan. Mali naman talaga yung ginawa namin. Baka po pwede. Mag-ayos na lang po kami kaysa humantong po kami sa kortihan. Oh. Ang sasabihin ng piskal, eh kung papayag ito nagsampa ng demanda, mag-usap kayo. Oh, mag-usap na kayo ngayon kung ano ang ano, kung ano yung offer nyo. Damage to property, may nasira. Oh. Mag-usap kayo, paano nyo uh, ise-settle ang inyong problema. Oh. Eh, piskal, malaki po yung hinihingi eh. Aba, hindi ko na yung problema. Ikaw, uh, sir, yung nagdemanda, no? Anong, ano, ano po ba ang maganda? Eh, tumawad po siya. Sasabihin nung ano, nung nagdemanda, tumawad po siya kung nalalakihan siya. Okay po? Ganun lang po yan. Ingat sa paggawa ng counter affidavit. Delikado. Dapat po, kumuha kayo ng gabay ng abogado o ng P A O, no? Ngayon, kung may kakilala kayong pulis, investigador, no? Marurunong po yung mga investigador na yan paano gumawa ng counter affidavit. No? Hindi naman hindi naman lahat ng investigador eh nasa team ng prosecuting team. No? Ang investigador ay parang bangka. May dalawang katig sa kanan at sa kaliwa, no? Ganyan po ang laro ng investigador. Kaya pwede po kayo matulungan yan. Lalo na kung yung uh, investigador na lalapitan ninyo ay uh, tinatawag na rin nating uh, seasoned investigator o batikan, maalam, marunong. No? Ah, pwede po ang mga investigador. Kaya po nila yan. Sanay sila sa paggawa ng mga papeles eh. No? Pagsasampa ng kaso, ah, sanay po ang mga investigador. Nandito na lamang po tayo mga kaketchup. Sinamahan niyo po ako sa loob ng dalawampung minuto. At uh, salamat po sa Diyos. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.
Hindi nga kailangan, di para kang tanga. Kaya nga di ba vlog, di mo ba alam yung vlog?